Gov, makikibalita po kami sa nangyayari po sa Tipo-Tipo. Ano na po ang pinakahuling update sa sitwasyon?
Well, sa ngayon, as agreed mga 1 hour ago, una tigil putukan, tapos nag-agree na rin na mag-pull out na yung mga armed group na pumasok sa Tipo-Tipo. So as of the moment, dahil malakas ang ulan, hindi pa sila totally pulled out.
Opo.
Pero agreed naman na through the intercession ng joint effort ng MILF, CCCH, pati yung provincial government, kasama na rin ng AFP at PNP.
So talaga, sumunod naman po, talagang may tigil putukan na po ngayon.
Yeah, sa ngayon ho, kasi ongoing naman ang monitoring namin nandun yung provincial government negotiator, pati at the same time yung galing sa MILF. Do paminsan nung withdrawing process mga 30 minutes ago, meron pa, pero as of the moment wala. Pero agreed na na back to barrack.
May naiulat po ba tayong nasawi o nasugatan kabilang na ang mga sibilyan?
Actually, ang confirmed natin ngayon merong tatlo, apat na wounded na civilian at isa yung serious, yung tatlo medyo minor.
Opo. Gaano po ka-serious yung isa?
Well, actually, sinabi lang, Cheryl, sa akin na seryoso ng Lamitan District Hospital, kaya nag-request sila ng speedboat sa yung sea ambulance ng PDRRM para ilipat sa Zamboanga City.
Ito po yung mga sibilyan, Gov.
Yes po, yun yung isa sa mga civilian na nasugatan.
Gov, maaari po ba nating balikan, ilarawan niyo po sa amin, paano po, ano po yung naging kalagayan sa munisipalidad? May mga naging aktibo pang talaga namang putukan, aling mga barangay po yung pinaka-apektado?
Well, actually, ang affected dito yung town lang ng Barangay Tipo-Tipo proper kung nasaan yung municipal hall. Cheryl, ganito ang kwento para maintindihan lang ng ating kababayan para hindi tayo magkaroon ng misconception dito sa pangyayari.
Opo.
Una, noong October 21, merong isang religious ustad o religious leader na binaril at namatay sa Lamitan City. Tapos may mga kamag-anak at kapatid na MILF. Actually, yun yung nag-lead ng parang pasok sa Tipo-Tipo, Barangay Tipo-Tipo proper, sa municipality ng Tipo-Tipo. At ang gusto nila, according doon sa mga MILF commander na pumunta sa akin, gusto nila, meron silang suspect na municipal guard daw na gustong isuko sa kanila. At ang paliwanag natin sa kanila na hindi ho pwede yon.
Mhm.
Una, hindi pa tapos yung process ng investigation ng mga pulis at pinatawag din natin ng pulis. At pangalawa, kung sakasakali naman talaga na merong siyempre meron tayong proseso at meron tayong justice system, talagang ipapanagot natin. At yun naman ang gusto rin nilang mangyari. At gusto lang nilang ma-assure na ang pamahalaan ay maging transparent at tapat sa paggawad ng hustisya doon sa biktima nilang kamag-anak.
Mhm. So, kumpirmado po ito na rido or clan war?
Actually, mas because Cheryl, hindi ko ganito ha. Una, hindi naman magkalaban yung kampo na yon.
Mhm.
Nagkataon lang yung nabaril sa Lamitan, kamag-anak ng MILF at sinuspect nila na involved yung municipal guard. Doon ko lang nalaman na merong hidwaan. Kasi kung sabihin kong clan war, meron silang historical na conflict. Pero ito, dahil lang sa incident ng Lamitan at sinuspect nila, of which under investigation pa ng ating kapulisan, kasi meron lang isang process for confirmation based doon sa report ng Chief of Police ng Lamitan sa atin.
Mhm. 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 Eh, paano po nagsimula yung gulo?
Well, kasi nga pumasok sila doon sa barangay, yung sa municipal town, dahil municipal guard daw yung isang sinuspect nila.
Mhm. Yeah. Aha.
Pero hindi pa ho yun suspect ng ating police, pero sinuspect nila at gusto nilang makuha o isuko sa kanila.
Oh. Tapos nagtuloy-tuloy na po yung ano, nagkainitan na.
Siyempre, Cheryl, may municipal guard yon, may mga kasama rin, may mga kamag-anak din. Alam mo naman, pag sa community dito sa amin, may mga kamag-anak dahil hindi naman, dininay naman nila. So, nagkaroon ng tension, hindi naman agad nagyera. Pero hindi, kahapon lang yon ng alas 3. So, nung dumating sila, nagsialisa ng mga residente. So, kagabi nag-negotiate kami at nag-come up kami ng agreement na gusto nilang hingiin sa lokal na pamahalaan at sa ating mga security forces kasama ang police at AFP na i-assure sa kanila na hanapin kung sino ang tunay na pumaslang sa kapatid nila. At nagbigay ho tayo ng commitment at sumulat pa tayo sa kanila. Pero kaninang umaga, bago dumating yung ating sulat, dahil alas 8 yung usapan namin pati yung mga negotiator, nagkaputukan, sabay-sabay nag-text ang magkabilang panig sa akin, nakakusahan na binaril sila at 7 a.m.
Mhm.
So doon medyo Tumaas ang tensyon hanggang mga alas 10 o 10:30.
Mhm.
Pero ngayon, medyo mga quarter to 11 siguro or 11 o'clock, na-pacify natin through intercession ng negotiator ng provincial government pati yung mula sa CCCH ng MILF para kausapin yung kabilang panig. So willing naman na bumalik na sa kanilang lugar.
Mhm. May mga naapektuhan po bang residente? May mga kinailangan po bang ilikas muna?
Well, apektado definitely, Cheryl, yung buong halos 90% ng population ng Tipo-Tipo proper barangay apektado at even before the incident. Kasi alam naman nila yon dahil kamag-anak din nung mga pumasok ang iba doon. So nalaman ng communities nung mayroong papasok. So apektado. In fact, ang tansya namin mga nasa 2,500 families, pero more than 1,000 households.
Ah,
Pero subject for validation namin at kakaalis lang ng PSWDO namin papuntang Tipo-Tipo.
mhm. So inilikas na po sila, nasa safer grounds na po sila?
Actually, kusang umalis sila papuntang sa mga bahay ng mga kamag-anak
Mhm.
sa Karatig Barangay.
Mhm. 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 Pero may maipapaabot po bang tulong ang provincial government or LGUs? Like,
Well, yes, actually yun yung inaayos namin and in fact voluntarily si Sec Rex Gatchalian tumawag din sa akin 1 hour ago at nagtatanong kung ano yung pwedeng maitulong ng DSWD. Actually, nasa Malaysia siya, tumawag talaga and very concerned. At ang sabi nila magpapadala sila ng tulong. Pero kami naghahanda na rin kami, Cheryl.
Mhm. Ngayon po sinabi nyo, Governor, na an hour ago, nagtigil putukan na, ay ano na po ang maaasahan sa mga susunod na oras?
Well, ine-expect natin kung totally ma-pull out, at least magbalikan yung mga tao. Pero ngayon habang nagpo-pull out, minsan habang nag-pulling out, meron pang magpapaputok. Kasi yun na nga, hindi mahagilap ng ating mga pinapadala kung nasaan-saan yung mga grupo. Except yung grupo, of course, nung sa side ng municipal LGU, andon lang sila sa municipal hall. Pero siyempre yung mga armado na pumasok, kalat-kalat. At medyo malakas, Cheryl, actually ito, oh, kachat ko sila, nagre-report. Pa nagha-nagha, minsan may putok, pero umaatras na rin at nagpo-pull out slowly yung mga armed group.